Darari, da-da-da-da. Darari, da-da. Darari, da-da-da-da. Darari, da-da-da-da. Good afternoon, mga idol. Nandito na naman po tayo, mga idol, sagwan ni Tatay is back, mga idol. Opo. 2 linggo halos, higit 2 linggo po tayong hindi nakapamalaot, mga idol, gawa ng sobrang sama talaga ng panahon, mga idol. Lalo na pagka umaga, mga idol, malalaki ang alon dito banda, mga idol. At siyempre dahil hapon na po, mga idol, time check muna tayo. Saan ang araw? Ayun. Ang oras, alas 2:32, mga idol. Ayan, pagkahapon na, mga idol, medyo lumaylo na, mga idol, ang mga alon, mga idol. Kaya naman itong ating bangka ay tamang-tama, mga idol, ay nakapamalaot na po tayo gawa ng kayang-kaya na ng ating bangka ang ganitong alon, mga idol. Opo. At sana po, mga idol, nariyan po muli kayo para panoorin po ito, mga idol, itong ating mga magagandang mga pelikula, pambihira. Okay, uy, alon, ops, ops. Ay, pambihira, marami na namang tubig, mga idol. Okay, tuloy-tuloy ho tayo. Ang ating spot ngayon, mga idol, ay banda po roon, mga idol. Antabayanan nyo lang, mga idol, mamaya kapag naabot na po natin, mga idol, ang ating sasadyaing fishing spot. Okay, keep safe, mga idol, and enjoy watching. Da da di da dan. Da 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 di dan. Ay, pambihira. Ang bilis talaga mapasukan ng tubig ang ating bangka. At tuloy-tuloy po tayo, mga idol, sa ating paboritong fishing spot. Banda pa ho ron, mga idol, malayo-layo pa ho tayo, mga idol.
Sana hindi lalong maglakihan mga alon mga idol para kahit papaano makabante po tayo. Oops! Oops! Ala! Kaya yan mga idol, itong ating bangkang higit 1.5 metro mga idol ay kayang-kayang lusubin ng ganitong alon mga idol. Ayun o, ayun o. Oh, oops, oops, uy, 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 uy. Pambihira. Kaya naman, madaming tubig uli. Pambihira yan o. Mabilis mapasukan ng tubig ang ating bangka, pambihira yan. Pero wag natin hong intindihin yan mga idol. Mapuno man ito ng tubig mga idol, lilitaw pa rin po itong ating bangka dahil purong styrofoam po ito mga idol. Pambihira yan. Kaya naman tuloy-tuloy po tayo sa ating pagsasagwan papunta ron sa ating paboritong fishing spot. Uy, palakas ng palakas ng hangin mga idol, pambira. Sana hindi lalong maglakihan itong mga alon. Pambira yan. Oops. 48 minutes later mga idol. Thank you Lord mga idol. At andito na po tayo sa ating spot. Oo, na sinadya. Pambira yan oh. Ayan ang ating bahurang maliit. Yan ang ating paghagisan. Okay, wag na ho natin patagalan mga idol. Ating umpisa na po. At siyempre mga idol, ang ating pamain. Ay naku, lumuti na po mga idol ang ating pamain. Dahil akalaan mo mga idol, 2 linggo po itong nakababad sa dagat mga idol. Gawa ng sobrang sama talaga ng panahon, gawa ng may bagyo mga idol nung nakaraan mga idol. Kaya 2 linggo mahigit tayong hindi ay nakapamalaot. Tingnan natin kung mga buhay pa yung iba. Ay, mga buhay pa eh. Siyempre mayroong patay mga idol. Ayan. Dahil sa katagalan na po, oh, nangamatay yung iba. Ayun. Pero marami-rami na din po mga idol ang buhay mga idol. Ito pwede pa ito pain mga idol. Okay, wag na natin patagalin mga idol. Umpisa na mo, pambira na, bubulol talaga si sagwan ni tatay. At siyempre yung ating gagamitin na nylon. Ito pong numero 12 po ito. Numero 12 po ito mga idol. At ang ating hook, ay kalawangin na mga idol. Tingnan, check natin kung matulis pa. Pag matulis pa, pwede pa ito. Yun, pwede pa, matulis pa mga idol.
O, kunting kiskis lang ho natin. Eh, kiskisan ho muna. Ay, pambira yung ating kutsilyo. Kiskisan ho lang muna natin mga idol. Para kahit papaano tumalab sa kanuping mga idol yung kuan. Matulis pa siya mga idol. Pwede pa ho ito. Ayun oh, matulis pa. Yung isa. Ay dalawang linggong mahigit hindi nagamit itong ating nylon mga idol. Kaya yung hook kinalawang. Pero sabi ko nga pwede pa ho ito mga idol. Yun oh, matulis pa. Pagka matulis pa pwede pa yan mga idol. Okay mga idol, umpisa na po natin. O, painan na po natin mga idol. Huwag na natin patagalin pa. Yun, buhay pa mga idol. Oh. Ganyan lang mga idol. Hatiin lang ho natin sa dalawa. Dahil ang ating pamain ay ang ating hook ay dadalawa mga idol. Okay. Hagisan na po natin. Sana sa ating unang huli, makahuli po tayo. Unang hagis, sayaw. Pambira. Pag may kumagat yan, siyempre mga idol, huli yun natin. No? Oo. Pag ho tayong papayag na hindi mahuli mga idol, pambira yan. Ang ating bangkang napaka-cute mga idol na styrofoam. Okay, pagka may kumagat, panigurado yan mga idol. Antabayan nyo mga idol. Kung anong klase ang ating unang uy, may kumagat. Ayun oh, sa pambira. Nakawala pa. Hinubla. Ayun! Nakawala pa yun oh. Kinagat muli mga idol. Kala mo ah. Oh, anong klase ka? Kanuping ba? Ay, naku mga idol, kanuping. Sabi ko na, kanuping unang huli mga idol. Unang huli ay kanuping. At siyempre ang ating kalawang na hook ay nakahuli pa oh. Painan, uy, pambihira. Painan uli natin mga idol. Maraming isda dyan mga idol. Eh, dalawang linggo pa naman hindi pinangmingwitan mga idol. Kaya buhay na mano tayo mga idol. Oh. Check na maraming isda dyan. Hagisan muli natin.
Yun. Pag may kumagat muli mga idol, panigurado, huli na naman po ito. Ayan na. Yan. Ang bilis mga idol. Kakalapag lang sa ilalim ng ating hook mga idol. Hinablot na kagad. Siyempre, kanuping na naman. Ayan oh, sabi ko na yun. Kanuping na naman mga idol. Pangalawa mga idol. Painan muli natin. Yung ating kuwan mga idol, yung ating pamain, 2 linggo po natin itong binabad sa dagat kaya marami ang patay. At siyempre meron ding mga kuwan, mga pulang-pula na kaya hindi natin naipain. Hagisan muli natin mga idol. <clears throat> Yan. Maglimas-limas muna tayo pag may time mga idol dahil huwag sana tumalon yung ating isda. Mabilis kasi mapasukan mga idol ang ating kuwan, bangka. Ayan na naman. Uy, pambihira. Uy, kanuping. Uy, medyo maliit na siya. Hati-hati lang yan mga idol. Tipid-tipid muna tayo sa ating pamain. Hagisan muli. Okay. Ayan na naman. Uy, kanuping na naman mga idol. Kumain mga idol. Hati-hati lang tayo mga idol. Oops. Oops, ayan. Ganyan lang mga idol. Hagisan muli natin mga idol. Yun. Ayan na naman. Okay. <clears throat> Uy, kanuping na naman. Ayun. Okay, tipot lang kayo dyan. Pambira, muntik na. Muntik na tumalon. Loko yan ah. Pinalitan muna natin mga idol yung ating hook. Oh, dahil ang kanuping mga idol nagrereklamo. Sabi niyang kanuping eh. Sagwan ni tatay, palitan nyo naman yung hook mo, pambira. Kalawangin na eh. Hindi ka mamamatay sa paksiw mo, kundi sa tetano. Pambira naman. Kaya naman pinalitan ho natin mga idol. Nakakaya naman kay kanuping. Kaya naman, hagisan muli natin mga idol. Yun. <clears throat> Pambirang kanuping yan mga idol. Reklamador. Okay. Ayan na naman mga idol. Oh, uy, kanuping yan mga idol. Tipos lang kayo dyan. Pambira kayo. Slicein ho natin mga idol. Okay, yan. Apat na slice. Tipid-tipid po tayo mga idol dahil pakunti na ang ating pamain. Uy. Palakas ng palakas ang hangin mga idol, pambira. Okay, hagisan muli natin. Nariyan palaka. Ayan. Ayan na naman. Okay. Oops. Kanuping na naman mga idol. Palakas ng palakas ang hangin mga idol, pambira yan. <clears throat> Hagisan muli natin mga idol. Ayan. Ugoy.
Ayan na naman. Okay. <clears throat> Kanuping na. Uy, palaki ng palaki mga idol. Palaki ng palaki na sila mga idol. Huwag kang tatalon dyan, ha. Patay ka. Yari ka. <clears throat> Pag tumalo ng mataas mga idol, may posibilidad na makawala mga idol. Pambihira. Huwag sanang tumalo ng kuwan. Eh, hagisan muli natin mga idol. Ayan. <clears throat> Ay, pambihira. Okay, ayan. Uy. Uy, uy. Okay. Ayan, malaki. Ayan, malaki mga idol. Okay. Okay. Hala. Uy, sayang. Nakawala. Ang laki nun mga idol. Sayang, wala pa naman tayong last na pangain na pa naman yun. Ay, grabe. Ay. Putol yung isang kuwan. Isang hook mga idol. Pambihira, oh, nasputol pa dito. Uy, sayang wala na tayong pamain mga idol. Last na pa naman sana yun. <clears throat> Wala na. Yung ating lagayan mga idol. Lumuto na. 2 linggo mahigit kasing nakababad yung ating pamain mga idol. Mabuti na lang ay medyo meron pang mga hindi namatay kaya naipain pa rin ho natin mga idol. At siyempre mga idol, wala na ho tayong pamain at uwi na po tayo. At palakas na ng palakas ang hangin mga idol. At yung alon mga idol, palaki na rin ng palaki. Kaya saktong-sakto mga idol, pauwi na po tayo. Okay mga idol, hanggang dito na lang po tayo mga idol. Kita-kits sa susunod na ating pamalakaya muli mga idol. Thank you mga idol sa inyong walang sawang suporta at panonood sa ating mga magagandang mga pelikula. Teka lang, maglimas muna tayo. Pambira yan. <clears throat> Ang ating huli mga idol, ayun o, nagsisiksikan ho sila dyan no. Higit 10 lang mga idol ang ating nahuling kanuping. Puro kanuping mga idol. Pero pwede na po yan mga idol, makakapang-ulam na po tayo mga idol. Akalain mong halos 2 linggo tayong ang ulam natin mga idol ay laging inihaw. Oo, eh, inihaw na daing mga idol, pambihira yan. Kaya naman nung medyo kumalma ang hangin mga idol ngayong hapon, eh sumalakay po tayo o dito sa ating fishing ground ng Guiuan, Eastern Samar. At napapansin nyo mga idol, ang umpisa ng lumakas ang hangin at magsipaglakihan ang mga alon. Kaya tamang-tama at tayo po ay papauwi na mga idol. Ayun o, ayun o. Oh, pa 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 pa, yun. Parating pa ang malaking alon. Ops, op, ops, yun o. Sabi ko na sa inyo mga idol. <laughs> Kaya naman mga idol, uwi na po tayo. Oo. Thank you again for watching. Bye bye. Okay mga idol, uwi na po tayo. Bye bye. Fishing ground ng Guiuan, Eastern Samar. At uwi na po si sagwannitatay. Ayan. Mabuti na lang mga idol ay hindi po umulan. Kasi mga nakaraang araw mga idol. Itong bahura dito mga idol. Ito po dito sa gilid mga idol nitong bahura. Diyan tayo naghahagis mga idol. Puro kanuping mga idol ang ating nahuli. Okay, uwi na po tayo.